Ano ba ang tamang diet? Ito yung dapat niyong gawin and this is a healthy diet.
So para madaling maintindihan, ang gagawin lang nila yung tinatawag nating pinggang Pinoy or plate method.
Alam mo, Ken, marami nang gumawa ng iba't ibang diet na nauuso ngayon. Pero hindi pala ito pwede sa lahat. Depende ito sa ating katawan.
Tama ka, Bel. Dapat din talagang magpakonsulta muna sa doktor bago sumubok ng kahit anong diet.
At mahalaga rin na meron kang balanced diet.
Oo, kailangan talaga ng tamang gabay mula sa mga eksperto para siguradong safe at epektibo ang ginagawa natin.
Kaya huwag na natin patagalin pa. Kasama natin ngayon ang ating friendly neighborhood doctor. Ang makakasama natin ngayong episode ay isang Diplomate, Philippine Board of Clinical Nutrition, Head Division of Trauma Critical Care, at Head Division of Surgical Nutrition and Metabolism Institute of Surgery ng Saint Luke's Medical Center, Quezon City. Siya ay walang iba kundi si Doctor Reynaldo Sinamban.
Ang makakasama nating host ay isang cardiology consultant sa University of Santo Tomas Hospital at De Los Santos Medical Center. Siya rin ay fellow ng Philippine College of Physicians at fellow ng Philippine College of Cardiology. Walang iba kundi si Doctor Francis Marie Purino.
Hello mga kabarangay B K. Ako po si Doc Francis at welcome po sa ating October episode ng RealTalk with Dok. Diet ba kayo? Tara, pag-usapan natin. Ito ang topic natin ngayong araw. Pero bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa mga tumutok sa aming espesyal na episode C P R at Pusong Pinoy kasama ng Philippine Heart Association last September twenty-eight. Ang C P R ay isang importanteng skill na dapat matutunan nating lahat. So hopefully, yung mga nanood ay nag-practice ng C P R sa unan nila sa bahay. And today, ang ating pag-uusapan ay also as important as C P R. Ano ba ang tamang diet? Hindi lang para pumayat, but ang mas importante ay ang kumain ng tama para humaba ang buhay nating lahat. And today, kasama natin ang isang espesyal na guest, isang expert sa larangan ng nutrisyon at kalusugan. Walang iba kung hindi si Doctor Adi Sinamban. Doc, welcome po.
Magandang araw, Doc Francis. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong paanyaya. Pag-usapan natin ngayon ang tamang paraan ng pagdadayet.
Okay, so umpisahan na natin, Doc Adi.
Opo.
Ano po ba ang ibig sabihin ng diet? At meron po bang masasabing magandang diet?
Actually po, maraming klaseng diet.
Mm-hmm.
Pero yung mga diet po na binibigay sa mga individual depende po sa kanilang, ah, sakit. Kunyari, meron po tayong tinatawag na therapeutic diet na binibigay, for example, yung mga diabetic. So binibigyan natin sila ng special diet na pang-diabetes, ah, or mga diet na for patients na kunyari mataas ang blood pressure o may alta presyon, then may specific din po tayong diet na piniprescribe sa mga pasyenteng ito. Otherwise, kung wala naman po silang special concern, may tinatawag din po tayong standard diet para sa mga individual na ito.
I see. So parang sinasabi niyo po, Doc, na let's say, ah, hypertensive, no?
Opo.
Ah, sinasabihan natin sila na huwag silang kumain ng maaalat, no? Kasi pagka medyo maaalat ang kinakain nila, um, nakaka-worsen ito ng ah, blood pressure nila.
Opo, tama po yan.
Tama po ba?
Yes po, tama, tama.
Okay. Meron tayong tinatawag na food pyramid. Napag-aralan natin to nung mga bata tayo. So baka pwede niyong i-discuss, ano po ba tong food pyramid na ito?
Ah, actually po, yung food pyramid, eh, ito'y nagsisilbing gabay sa mga tao or kung minsan sa ating mga pasyente kung anong klaseng pagkain ang pwede sa kanila. Yung mga pagkain na pwede nilang kainin pang-araw-araw o yung mga klaseng pagkain na pwedeng kainin lang nila once in a while or kung minsan like twice or three times a week. At saka mga ibang pagkain na pwede mong kainin na paminsan-minsan lang. Ah, katulad ng mga, kunyari, yung mga sources po ng carbohydrates or mga gulay na pwede natin kainin on a daily basis. Pag yung mga sources ng protina, kunyari mga karne, poultry, or seafoods, kuminsan piniprescribe namin pwedeng kainin two times or three times a week. And then, hindi kailangan, no?
Hindi araw-araw, Doc. Hmm.
May mga pagkain din kasing like yung mga matataas ang sources ng fat. For example, red meat, no? Gagawin natin, kung minsan once a month lang yan. Or sinasabi natin yung mga pagkain na sobrang tamis, kung minsan sinasabihan natin na gamitin lang to sparingly or once in a while.
I see. So, Doc, di ba doon sa pyramid, may parang mga nasa ilalim. Ang mga nasa ilalim ay, tama ba, gulay at saka prutas.
Yung mga sources po ng carbohydrates saka prutas.
Oo, paminsan tayo baliktad, ano? Yung ah, protein, yan ang mga kinakain nating nasa ilalim at yung gulay nandoon sa tip.
Ah.
Baliktad pala ang mga ginagawa ng maraming tao.
Ah. Karamihan po parang baligtad. Mostly yung mga sources ng fat kung minsan ang ginagamit natin or ginagawa nating pang-araw-araw na pagkain.
So kasi medyo mahirap paminsan sundan yung mga diet, no? Paminsan gusto natin talagang mag, ah, diet, but it's really very difficult kung ano ba talagang dapat nating kainin. So meron ba tayong simple, ah, rule na pwedeng sundan ng audience natin na ito yung dapat nyong gawin and this is a healthy diet?
Mm. Opo. Ah, kanina na-discuss natin yung Food pyramid.
Okay.
Yung feed, food pyramid, ito yung mga sources ng food groups na kung saan tayo pwedeng kumain na mas madalas or mas kokonti. Ngayon, in terms of portion, gaano karami?
Okay.
Kasi kahit naman may food pyramid, hindi naman pwedeng ka- kainin lahat yon. So para pinakamadali para sa ating mga kabarangay, ang gagawin lang nila, tingnan lang po yung plato, yung plate, no? Yung tinatawag nating pinggang Pinoy or plate method. Pero pag sinabi po nating plato, dapat may size yun, nine inches. Hindi pwedeng platong ganun kalaki.
Ang nine inches po ba kasing laki ng paper plate?
Yung usual na regular na plato, hindi pwedeng mga malalaking plato, no?
Usual na plato.
For reference. Ngayon, para po magkaroon sila ng gabay, ang pinakamainam po ay kung yung plato nyo, i-divide nyo, no? Kung yung fifty percent or kalahati ng plato, dapat laman nun gulay. Mostly gulay yung sources. Then yung another one-fourth, dun po yung source ng protein, yung ulam. And then yung one-fourth, yun po yung source ng carbohydrate. Carbohydrate, eh, syempre dito mas mahilig tayo sa kanin. Pwede rin po kasing substitute doon, bread o kaya pasta. So para madaling maintindihan ng ating mga, ah, tao or mga pasyente, yun ang piniprescribe namin para mas mabilis.
So, Doc, kunyari ba, social kunyari yung tao, gusto niya baked potato. Saan po ba yan?
Ah, kasi po source po yun ng carbohydrate na or starch, no?
Okay.
So nandun po siya sa carbohydrate source.
So, dun po siya sa one-fourth. Oo.
Doon po siya sa one-fourth.
So, hindi pwedeng kanin na, potato pa.
Opo, opo.
Unless kasya siya dun sa one-fourth.
<laughs> Pero pag sinabing one-fourth, di naman kailangan ma-, mataas na gano'n, no?
Tama? Ah, di one, di mataas na one-fourth.
So dapat yung one-fourth lang, oo.
Oo. So, very important po pala, no? Kasi, um, kailangan natin simple rules lang para masundan ng mga tao.
Mm.
So, ang importante is to understand na one-half ng plato should be vegetables and partly fruits. Tama po ba?
Opo.
Kasi you also need vitamins and minerals from the fruits.
Mm. Tama po.
Okay. So, pumunta naman tayo sa isa pang importanteng topic ko. Paano mo ba malalaman na tama ang timbang mo?
Tungkol po sa timbang, meron po kasi tayong sinusundan na B M I, Body Mass Index. So, ang pagkuha po nito, kinukuha natin yung weight ng individual, weight in kilos, dinidivide po natin ng height in meter squared.
Mm-hmm.
So pag, uh, kinompute po natin yon, may particular range na makukuha tayo or value. Now, uh, dapat po ang normal value nun is around eighteen point five to twenty-four point nine or sabihin na natin twenty-five, yun yung pinaka-normal. Pag tumaas tayo doon, let's say twenty-five to thirty, yun po yung overweight.
Overweight.
Overweight or pre-obese na tinatawag. Tapos pag lumampas po tayo sa thirty, thirty to thirty-five, ito po yung obesity class one na. Tapos thirty-five to forty, obesity class two.
Pag lumampas na sa forty, ito na yung obesity class three.
I see. So parang kaya mong gawin yan sa bahay, ano? Kailangan mo lang ng ah, timbangan, kailangan mo lang alam mo yung height mo at ng calculator.
Opo.
Okay. Ano po ba ang ah, mas masamang obesity? Di ba nakakakita po tayo ng mga taong medyo malalaki. Malalaki po ang kanilang mga kamay, ang kanilang legs, pero hindi ganyan kalaki ang tiyan. At meron din naman pong mga medyo malalaki or obese people na ang malalaki sa kanila is their tiyan, no?
Mm.
So which of the two types is higher risk?
Yung sinasabi po ni Doc Francis ay tungkol dun sa fat deposit sa katawan or distribution ang tawag po dyan. In general po, pag sa mga lalaki or males, yung fat distribution central, nasa gitna. No?
So malalaki ang tiyan.
Kaya makita mo malaki yung tiyan, tapos medyo maliliit yung arms, no, yung periphery.
Oo.
Sa babae kasi, yung distribution niya mostly sa hips, dito sa may bandang likod, dito po sa hita, sa thighs, o kung minsan sa arms. Ngayon po, yung central adiposity, yung po para sa mga lalaki or sa iba pang babae, meron din gano'n naman, mas um, delikado yon kasi ito po yung tinatawag nilang visceral fat. Ito po yung fat na naka-incorporate sa mga organs. Kaya mas delikado yon kasi pag ganun ang distribution ng fat, malaki ang tsansa na magkakaroon sila ng mga metabolic disorders. Like mas prone sila sa hypertension, diabetes, stroke, or iba pang sakit.
Pero yan po yata, Doctor Adi, ang napakahirap i-lose, no? Yung central obesity na yan, ano?
Opo, opo.
So maybe, kung interesado po kayo, mga kabarangay, pwede po kayong mag-comment dyan and uh, we can do another uh, series on this, how to lose your visceral obesity. No? So finally, Doctor Adi, bakit ba tayo natatakot sa obesity?
Opo.
Aside from the look, hindi tayo maganda tignan, ano pang ibang reason bakit ayaw natin dapat na as much as possible ma- na maging obese?
Yung obesity po kasi, it does not po pertain lang sa weight, no? Yung weight issue itself. Mas uh, tayo as doctors, mas concerned tayo dun sa mga tinatawag po nilang metabolic complications. Like yung mga hypertension, diabetes, stroke. Mas malaki po ang chances na nagkakaroon ng sakit yung ating uh, individual o mga pasyente pag sila ay obese. Kaya as much as possible, uh, yung mga healthcare practitioners or even our dietitians, ina-advise po natin na mag-lose ng timbang yung ating mga pasyente kasi ayaw natin sila magkaroon ng mga sakit na kaakibat ng obesity.
Kaya kailangan talaga mag-try tayong mag, ah, keep our ideal body weight, no?
Opo.
And uh, as you've said, ang computation, inuulit ko lang po, uh, it's uh, weight in kilograms divided by your height in meters squared, no? And I think kanina, flinash po nila kung ano po ang range ng B M I. So, malalaman po ninyo kung nasaan ang inyong B M I and kung nasa obese na po kayo, dapat mag-start na po tayong mag-diet and exercise. Doctor Adi, napakarami naming natutunan sa inyo, no? Ako, madami akong natutunan and I'm sure ang audience natin madami ding natutunan sa iyo. But uh, pwede ka magbigay ng dalawang tips kung ano sa tingin mo ang pinaka-importanteng na, na bigay mong lesson sa lahat ng tao ngayong araw.
Okay. Ang sasabihin ko lang po, ah, in terms po ng dieta o tamang pagkain, tandaan na lang po natin ang mga letrang A, B, C, D, M, V. A, adequacy. So dapat ang ating pagkain ay sapat para matugunan ang ating pangangailangan. B, balanced diet. So dapat ang pagkain natin, lahat ng food groups represented. Tapos C, calorie restriction. So hindi naman ibig sabihin pag available ang food, makakain natin lahat. So dapat maingat din tayo kung anong klaseng pagkain at saka gaano kadami ang ating kinakain. And then D, yung density. Dapat yung nutrient density or tinatawag nilang masustansya dapat yung ating kinakain. Tapos yung letter M, eat in moderation. So lahat ng sobra, again, hindi makakaganda sa atin. Sinasama ko na rin po sa M yung mobility, yung exercise. So kailangan din po natin mag-ehersisyo. Tapos yung V, variety. So dapat po yung food groups represented ng maraming klase para hindi magsawa yung individual. Kasi pag nagsawa tayo, hindi tayo makakasunod sa tamang diet natin. So yun po yung ating dat- dapat tandaan. So dapat din nating, ah, maalala na ang wastong pagkain at wastong nutrisyon, yun ang solusyon sa mabuting kalusugan.
Okay, so ang mga tip na binigay mo sa amin, Doctor Adi, A, B, C, D, M, and V.
Hmm.
Adequacy, balanced diet, calorie control, nutrient density, moderation, and finally, variety. No? So hopefully, matatandaan natin yung mga yan. Kung kaya natin kumain ng tama, we should all eat right. Kung meron pa kayong mga gustong malaman, pwede po nating i-post para makapag-prepare po tayo sa ating mga susunod na episodes. Thank you very much, Doctor Adi. Thank you very much, Barangay B K. See you again next time. Bye-bye po!
Bye.
Salamat sa pagtutok, mga kabarangay B K!
At huwag kalimutang i-like at i-share ang Bell-Kenz Facebook page para updated kayo sa mga susunod na episodes.
Ako si Belle.
At ako si Ken. At kami ang inyong kaibigang pangkalusugan.
At kami ang inyong kaibigang pangkalusugan.
Paalam!
Paalam!